Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong sign na mahilig kumain ang isang lalaki ng tilapia? Pakinggan niyo to mga kababaihan kung meron kayong nararanasan na ganito. Ang una, ang una mga kasawi is inuuna niya ito palagi na kainin. For example mga kasawi, inyong asawa or jowa, kapag ka ito ay talagang inuuna niya palagi na kainin, talagang bang ini-enjoy niya kapag sila ay kumakain. Isa yan sa mga sign ng isang lalaki talaga ay mahilig kumain ng inyong tilapia mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is mahilig magbabad sa tilapia. For example mga kasawi, yung ibang lalaki ay hindi talaga masyado na tumatagal sa pagmukbang ng tilapia ng kanilang mga G F, ng kanilang mga asawa. Pero kapag kang isang lalaki ay sobrang mahilig talaga ito, alam nyo ba, kahit isang oras ay nakakaya nila na kainin ang isang babae at hindi ito nagrereklamo kung gaano ito katagal magmukbang sa inyong mga tilapia. Bagkus ang ginagawa niya ay talagang todo kain lang siya hanggang ikaw ay nai-L, hanggang ikaw ay malala L na mga kasawi. Alam niyo na yon kung anong ibig kong sabihin. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is hindi ito umaayaw or nagrereklamo tuwing kakain ng tilapia. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, talagang kapag feel na feel nila ang tilapia ng kanilang mga asawa or mahilig sila sa ganito, wala, wala kayong maririnig na hinanaing sa kanila, yung napapagod na sila, masakit yung likod, masakit yung batok, masakit yung kanilang liig sa pagbabad yan, sa pagmukbang sa inyong mga tilapia. Bagkos ang ginagawa lang nila ay talagang tuloy-tuloy lang hanggang sa ikaw ay wala na, mauuna ka na mga kasawi. Kasi ganun yung mga kalalakihan, malalaman mo naman talaga yan kapag sila ay mahilig talaga sa pagkain. Kasi may mga kalalakihan na sabi ko sa inyo na hindi talaga sila kumakain. Pero may lalaki naman talaga na magaling na magaling na magaling kumain ng tilapia ng isang babae. Kaya kapag ka nakakaranas ang isang babae ng ganito na pagkain sa kanila, aba naman naaadik ang isang babae at hanahanap-hanapin ang isang lalaki na magaling magmukbang ng kanilang mga tilapia mga kasawi. Yan lang po yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag kayo ay gusto nyong magpakain sa tilapia ninyo, siguraduhin ninyo na malinis, mabango at hindi maamoy. Kahit pa asawa ninyo or jowa yan, ay sila din ay nato-turn off.
Pero may mga kalalakihan naman na kahit medyo may amoy kayo ay talagang kinakain nila, hinahayaan lang nila ito kasi parang aroma na nila ito mga kasawi. Pero mas maganda pa rin na maghugas kayo, maging malinis kayo sa inyong sarili para naman nagiging komportable ang mga kalalakihan kapag nagmukbang sa mga tilapia ninyo mga kasawi. Po yung aking advice sa topic na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.